Mobile Legends!
Wawa tong pani sa akin, pre.
Five seconds till
Oy, Baja Ariel, shoutout po kay Inong Libwen. Salamat si pre.
all troops deployed.
Kawawa tong pani, pre.
You're looking a little lost.
Sabi ko sa inyo, pre, kawawa tong pani, pre. Bugbog to. Isang sapak dukol supot.
Words are meaningless.
<laughs>
Now talk with your fist.
Di ba? Ito na naman yung mga kalaban ng ano, feeling, feeling malalakas, oh.
Shall never fall.
Oh. Ba?
You.
Ay, gago, hindi pa sa... Ay, ay, ay! Wag! Ay, di punggol! Sige, try mo akong patayin, ha? Try nyo akong patayin. Babanatan ko kayo. Ah? Ah, Gord! Ganun pala, Gord! Ganun pala gusto mo, Gord. Ah, Gord. Pagbibigyan kita, Gord. Ganun, ganun palang gusto ni Gord. Siya pala, gusto niya pala mabugbog. Ha, Gord? Ha! Humanda ka sa akin ngayon, Gord. Pagsisihan mo ang ginawa mo sa tanang buhay mo. Pagsisihan mo yan.
Abandon hope, all ye who enter here.
Humanda ka talaga, Gord. Magtago ka na, Gord. Ha?
I owe
Magtago ka na, Gord. Sinasabi ko sa'yo.
contracts.
Magsinabi ko sa'yo. Magtago ka na. Huwag ka na magpapakita pa dito.
The labyrinth shall never fall.
Ah, yan! Galitin mo ako, Gord! Gustong gusto ko yan! Galitin mo ako ng galitin, Gord.
Hmm.
Gustong gusto ko yan yung mga ginaganyan ako eh.
Lost.
Ah. Gustong gusto ko kasi yan eh. Diba? Gustong gusto ko yan eh.
Do not belong here.
Fuck. Wisit. Putang ite. Sige lang, pre! Sige lang, pre! Ingyawa, namatay pa ako dun.
I always fulfill my contract.
Ingyati, gyatay. Nimal supot, birada, tigyap. Yap, nam, nanyag. Wisit, may sila lapu-lapu eh. Wala na. Pili na ako sa kan.
Initiate retreat!
Pre, nasa gilid, pre, ah.
Words are meaningless. Now talk with your fist.
Ayun lang ako nag-level four, oh. Okay na na.
You have returned.
Abandon all ye who enter here.
Buwisit talaga tong siraulo na kanto.
You're looking a little.
Eh, yawa ka Pani ka. Patay si Pani! Supot na Pani! Sige pre, sige pre, bradahin mo yung pre. King ina yan pre.
I always fulfill my
Ay pa pre, sige pre. Ay gagin, sakit. Puchang ina, sakit.
Turret has been destroyed.
Sakit ng hayop na to. Umukunin pre, napakasakit.
Abandon!
Ala, ano nangyayari sa taas?
Our turret is under attack.
Medyo makakawawa kami dito eh. Sino ba, Kor? Akala ko si Bruno.
Words are meaningless!
The enemy has slain
Yate na yan, ang baba pa ng stock ko, pre, oh. Kita mo yung stock ko, pang supot?
You will return, Minotaur.
Gagi na yun, supot na supot yung stock ko, ah.
The labyrinth.
Oh my God. Pinagtulungan ako doon, grabe! Ang pait. Grabe itong mga kalaban na to, ah. Email na email, ah. Patawa, patapos na season, ah.
You do not belong here.
Sige, pre, pasukin niya yan, pre. Attack, pre.
Launch attack!
Tangina, ayaw pa pumasok, you know?
Now
Bugoa, mga kasama. Ayaw pa pumasok ang mga buwisit na yan. Why you, why you, why you, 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 you did not enter in that, that, that fighting?
you will return, Minotaur.
Just you with me to kill them? Ha?
Our turret is under attack.
Kaya to, grabe, ang baba ng stock ko. Ito na yata pinakababang stock ko na nilaro ko ngayon, ah.
Shall never
Kita mo yung stock, pre? Stock on you! And every day when I share what's up to make fried you.
fulfill my
And I on my own. What you see? With a child of tomorrow, say the mercy with you go. And I on my way.
Abandon hope!
Asa lang yan sa last kill eh. Supot yan eh. Asa lang yan sa last kill eh. Kala niya naman siguro makakaya niya ako. Wala yung last patayan sa akin eh. Bugbog sarado yan sa akin eh.
Do not Belong here.
Supot kasi core natin eh, supot.
Abandon hope, all ye who enter here.
Enemy has slain the turtle.
Naku po, binirada na.
Words are meaningless.
Ayop na yun, binabanatan, no.
Our turret has been destroyed.
Saka tatakbo kung wala nang last kill. Talino, no?
I always fulfill my contract.
Our turret is under attack.
Talino ng lapu-lapu! Saka mag-out pag wala nang ka, no? Ayoko naman mantitira kay Godfrey. Ang lalakas ng kasama. Oh, napala skill, oh.
You're looking a little lost.
King ina nito, ang bilis naka-sprint din.
Do not belong here.
Turret is under attack.
Buisit! <laughs>
The labyrinth shall never fall.
Pareho kami naka-sprint. Ang bilis tumakbo si Raulo. Buisit! <laughs> Di ko alam kung mananalo to. Pero sa tingin ko talaga matatalo to eh.
Words are meaningless! Now talk with your fists!
Hindi. Kaya lang, tiwala lang. Lahat naman nakakaya sa kan eh, no?
You will return, Minotaur.
Turret is under attack.
Tiwala lang, tiwala lang.
I
Prosiso lang, prosiso!
fulfill my contract.
Ay, piste. Kala ko to tama. Yung inang gold to, ako pa-trip mo, ah.
Do not belong here.
Last kill mo.
Time to die!
Our turret initiate retreat. You have slain.
Nice. Nice, sige! Nice! Yawang, galing talaga ng kan. Ang galing, ang galing ng lapu-lapu. Wait lang, sige pre, banatan mo nga pre. Putang ina, nadadali ako ng lapu-lapong supot na to ah. Babanatan ko kaya to from the bottom of myself. Yeah, di ponggol. Igit sang kabaw. <laughs> Oy! Cesar Solomon! Shout out!
Abandon hope, all ye who enter here.
Ang galing ng lapu-lapu eh. Lapalapahin ko kaya to.
You're looking a little lost.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Tara, at Ningyawa pag na...
Initiate retreat. Shut down.
Ah! <laughs> Hello, grabe, habol talaga.
The labyrinth shall
Habol talaga, habol talaga. Grabe ka naman. Grabe ka naman dun, pre. Grabe slow nung kano, magic ko. Eh, slow motion!
You're looking a little lost.
Nice. Nice one.
Has been slain.
Good job. Mananalo pa tayo dito, pre. Tiwala lang.
All ye who enter here,
Sige, banatan nyo yan. King ina yan. Napaka-epal yan eh. Nan, sige. Di naman naglo-lord, no?
Down.
Nice one. Good job.
Ally has been slain.
Ang inang Gord ko, ah. King ina mo, Gord. Attack, attack, attack!
Launch attack.
you will return.
Reset. Ang layo kasi ng mga kasama.
Initiate retreat.
Reset! Dapat di na ako tumuloy, no? Buisit naman, oh. Ayaw ko naman trip kay Gord, pre. Ayaw ko na, pre. Di pala kaya, pre. Lalakas kasi ng kasama niya, eh. <laughs> Ayaw ko na, ayaw ko na sa'yo, Gord. Mag-dip na lang ako, nalulugi kami, eh.
I oh,
Pero kung lamang tayo, babanatan ko siya. Kaya lang lugi, eh.
Our turret is under attack.
Kaya kailangan natin mag-dip.
Our turret has been destroyed. Request backup.
I
Launch attack.
Nice one, patay.
Shut down. Request backup.
Gago, nandun pala. Shit.
Our turret is
Ay, gago yung Leslie, pre!
shall never fall.
Our inhibitor turret is under attack. Has been destroyed. Ally has slain four.
Sige, pre, ako mag-tank, pre! Nice. Patay na yan.
Killing spree.
Our inhibitor turret is under attack.
Nice. Uy, yung Leslie!
Turret has been destroyed.
Tagal magka ng last kill ko eh. Patay sana to eh. Tagal magka ng last kill ko. Shit, patay sana Leslie, no? Tang ina, putang ina, men. Ang tagal mag-loading eh.
Words are meaningless.
Ang tagal eh. Saktong-sakto yung cooldown eh. Patay sana yun. Di sana makakapag-tip. Sayang naman.
The labyrinth shall never fall.
Patay sana yun eh. Check, nabuhay pa.
You destroyed the turret.
What? Dami!
Slain.
Uy, gago! Naku, patay. G G, back.
Team
G, ganyan lang. Sunugin mo lang.
initiate retreat.
Silong, push mo, silong! Uy, sa baba! Gagong Leslie to.
The turret.
Gagong Leslie to ang puta.
Turret is under attack. Shut down.
Kanina pa yan eh, no? Di pa tumama yung first kill. Naku, nandiyan na sa likod nyo. Ang galing talaga ng lapu-lapu, oh. Alam niya, alam niya tinatarget niya, eh, no?
Abandon hope.
Ally has been slain.
Naku, G G na kami. Bahala na to.
Words are meaningless.
Wala, G G to. Ang lupit! Ang lupit ng lapu-lapu! Parang lapa-lapa!
Our inhibitor turret is under attack.
Hindi ko alam, matatalo to, mananalo to.
Our turret has been destroyed.
Pero parang hindi naman. Ano yun? Pilit pa? Gagi, pinipilit yun? Pre, kalma lang, pre. Chillax, pre. Nice! Huli, oh! Nice! Yun lang.
Our turret has been destroyed. Under attack.
Di, attack, attack, attack! Sana kayo! King ina naman, oh!
Initiate retreat.
Dep! Gay, banatan nyo! Tragis, di pa nagabol.
Retreat.
Hayop na yun, di man lang sumunod. Attack na, Lord, Lord, Lord! Tara!
Attack the Lord.
I always fulfill my...
Uy, nasa gilid nyo. Patay kang bata ka.
Ally has been slain.
Hayop na yun, namatay pa yun.
Hmm.
Tagal naman na mamatayan.
Enemy has been slain. Attack the Lord.
Launch attack!
You have returned, Minotaur. Time to die!
Enemy double kill.
Yun di puta, higit sang kabaw. Talo na na naman. I don't know what to do. If I do to what to do. Every day you cry to me. Without you, baby. Okay naman ginagawa ng Balira. Wrong timing lang talaga. Wrong timing lang talaga yung pasok natin, pre. Aminin natin, malakas yung kalaban. Dapat aminin nyo, malakas yung kalaban. Hindi yung ganun, nire-reason kayo, nagsisihan kayo. Talagang aminin natin na malakas yung kalaban. Di ba yan kayo eh? Puro kayo reklamo eh. Sinisisi nyo kasama nyo, sinisisi nyo kanyo, di ba? Lahat naman parang may galaw eh. Napapansin ko may mga galaw naman eh. Walang pagkukulang dito. Malakas lang talaga kalaban.
The labyrinth never falls.
Aminin yun. May malakas talaga naman na mas malakas sa inyo, di ba?
Time to die!
Ganon yun. O yun, nuli. Gago na huli. <laughs> Huli yung langaw. Huli yung langaw. <laughs> May nahuli. May nahuli ang puta.
Words are meaningless! Now
Tangina, tibay naman nito.
Double kill.
O, G G sila pre, oh. G G sila pre, oh. G G sila pre, oh. Pag di umuwi, patay. Pag di umuwi, patay.
all ye who
Aking ina, umuwi talaga lahat, oh.
time to die!
Tara, tara, tika natin. Tulak, tulak lahat.
You do not belong here.
Ba't ba kin-, ba't ko kinuha to? King ina naman. Wala pala akong magic defense, no?
You're looking a little lost.
Kaya palang sakit ko niyan. Kaya palang sakit ko.
Initiate retreat.
I always fulfill my contracts.
Baklat, baklat.
You do not belong.
Kaya palang sakit ko kay God. O di putya, nagsusulo pa kasi. Back na, back na!
You have returned, Minotaur.
Gagi ka pre, magkan ka kay Tranchong ka kasi. Mag-Changchong, Changchong ka.
Sige, tangko to! Sige, patayan! Tang, ina, mga scary rope. Ba't walang dami si Bruno? Ano yan? Ba't, ba't pa hit? Ipinsa, nice. Laka, ang lakas talaga ng lapu-lapu, promise.
An enemy slain.
Legit.
Our base is under attack. Launch attack! An enemy has been slain.
Nice. Uy, uy! Uy! Uy, uy, tusukin mo, tusukin mo. Ah, G G! Panis! Tang ina. My God. Ang lakas ng lapu-lapu. Oy, Badja Ariel, shoutout po!
Defeat.
Ang galing ng lapu-lapong supot to, no? Di yata to naligi-ligo. Yung lapu-lapu talaga, pre, ang lupit ng galaw, promise. May galaw talaga eh, no? Ako kasi marunong ako mag-instinct kung sino yung kan eh, sino yung may, may, may mindset na malupit eh. Kita mo, M V P siya. Siya kasi yung kan eh, dumadala dun eh. Alam niya kung sino yung dinadali niya eh, no? Ang galing mag-isip. Chararup, chararap. Chirip masarap. Ako ay masarap.